Ah, hello po mga kalingap. Ah, welcome back sa ating YouTube channel. This is Kalingap Rab. So, ayan mga kalingap, uh, bagong bago lang po kayo, huwag niyo pong kalimutan na subscribe Kalingap Rab and Kuya Val Santos Matubang ano. So dito si Dara kasama natin. Kasi galing tayo, nag- nag-shoot din tayo ng Rara kanina with Raz ano. So, sama namin si Dara dito kina Carla. And bago yan, ah, punta tayo kina Carla. Kumustahin natin sila Carla dito sa pagbahay natin. So Dara, sama niyo kami. Hi! Si Amber oh. Ayan. Okay. Hi po! Amber! Hi, Amber! Naiya ka? Himala, maiya ka ngayon, Nay. Bless po, Nay.
Sige po, kaya di na po, di na po.
Sige po. Tay, bless po. Wow. Thank you.
Masubog si ano.
Mm-mm.
Po, bless po.
Ang ganda, ah.
Pasok po, kuya.
Pasok tayo.
Pasok po.
Ayan, Tay.
Nasa kwarto pa po si Carla.
Ah, nagbibis pa? <clears throat> Oh, sige, wait na lang namin. Ayan po. Hi, Carla. Kumusta, Carla? Ha?
Okey lang po, Kuya Rab.
Okay naman? Kumusta naman kayo dito sa bago niyong bahay?
Okey lang po.
Kumusta yung uh, pagka-graduate nyo? Ano yung mga nangyari?
Nag-ano po kami, nag um, ano, nagang overnight po kami ng mga kaklase ko, opo.
Nag... Ay siya? Sabagay kasi baka yung iba din matagal po bago makita ulit, di ba?
Yung mga batch-batch po baga na
Kasi magka-college ka na.
Opo.
Saan pala balak mo mag-college?
Sa Lourdes po.
Lourdes?
Opo.
No course?
Nursing po.
Nursing.
Opo.
Ayan, sino kasama, sinong mga kasama mo doon?
Sila Ate Rose Ann po.
Sila ate, si Rose Ann.
Opo.
Kumusta naman, Carla, yung mga dito sa bahay niyo? May labang wala naman bang problema yung pabahay namin? Baka meron kayong maling nagawa.
Ay!
Kumusta yung kuryente niyo pala?
<laughs> Hindi po. Ano po, pinapaloob po ni mama parati sa Canoreco po.
Hmm, dapat ayusin na yan. Ano, para yung ano magamit yun na yung aircon.
Opo.
'Di ba? Ikaw, kumusta ka naman?
Okey lang.
Mukhang nung nakaraan is uh, parang na-stress ka ata. Sabi daw, umiyak ka daw.
Okey lang po.
Eh, okay ka ba?
<laughs>
Sigurado ka? Ano yung nararamdaman mo ngayon? Ano yung pakiramdam mo ngayon?
Okey lang po.
Hmm? Eh, hindi nga. Nay, dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Tatanungin ko rin po kayo. Minsan lang po, minsan ko lang kasi kayong makakausap, di ba? Kasi kadalasan, di ba, shoot tayo ng Jomcar. Ah, uh, silang dalawa ni Jomar. Sila na, bihira natin makakausap. Kumustahin lang po natin sila, ano, nanay. Sure ka po ba, Nay, na okay lang po ba tong si Carla? Kasi nabalitaan ako, Nay, na umiyak daw po siya nung nakaraan.
Ah, di, di po talaga.
Ha?
Di po talaga yan, ano po, okay ta, ano po yan, nagparatangis po yan, ano, duwang aldaw po nga yan.
Okay.
Pero,
Pwede po bang Tagalog?
ano po, nagpara, nagparaiyak po siya.
<laughs> Iyak.
Nagparaiyak po yan, dalawang araw po yan, nasa kwarto lang. Nag-aalala na po nga ako, sabi ko, ano daw ang nangyayari sa anak ko, ba't palagi siyang nasa kwarto niya po?
Mm.
Tapos may napanood po akong sa YouTube, sabi
Hindi ko magpangalan mo.
Mm.
siya anak ko ano daw, yung ka- katawan daw ni Carla.
Opo na, ano po namin yun, napan, okay na po yun.
Dapat talaga yan, sabi ko.
Opo, na ano po namin.
Dapat po wag wag po gano'n, wag po gano'n na ang ano.
Huwag pong magagawa ng ganong, gagawa ng video.
Grabe po, grabe panlalait ginawa niya po sa
Sabi ko naman.
Okay po na, at naintindihan naman po namin kasi syempre anak niyo po yun, di ba? At uh, yun nga po, uh, nakapag ano na rin po ako in public na kapag naulit pa yon or may gumawa ng content na about kay Carla and nagpo-promote ng bashing about kay Carla, papatigil ko yung paggawa ng reaction video kay Carla. Ano na, para hindi na maulit yung mga ganong klaseng pangbabash, no?
Akala ko po ano, akala ko po Kuya Rab ang may mga pinag-aralan pong tao. Sila po yung may mga mabubuting loob. Pero sila pa po yung yung may mga masasamang
Opo. Hayaan niyo po na eh.
salita na ginagawa po sa mga bata. Ako nga pong ina ni Carla, hindi ko po yan kayang pagsabihan ng, ng masasama po. Kaya masakit po para sa akin yung, yung mga nakitang video po napanood. Masakit po talaga yun sa akin.
Ayan po. Pasensya na po kayo, Nay, ano po. Pero sana po, di na po maulit yun, no? Iwasan po natin yung mga ganong klaseng content, yung nagki-create po tayo ng negativity sa ating uh, viewers, or nagpo-promote po tayo ng bashing sa ating beneficiaries. Although sinabi ko na po ito sa vlog ko, ano? Sinabi ko na ito sa vlog ko nakaraan na huwag natin i-bash po ang mga beneficiaries natin. Ako na pong bahalang magsabi sa kanila kung may pagkakamali man po sila. Kung may nakita po kayong mali, ako po yung kontakin nyo, ako yung magsasabi sa kanila. Kasi yan po ay, kaya nga po sinabi ko, wala man po silang laban kasi wala man po silang mga channel, ano? And wala silang uh, kakayanang ipagtanggol yung sarili nila. Kaya po, in-interview ko sila ngayon para makapagsalita rin sila ng saloobin at mailabas nila yung kanilang sakit na nararamdaman. At yun nga po, nailabas ni nanay yung kanyang ano po. Masakit po kasi para sa nanay yun.
Gusto ko nga po Kuya Rab, ma- ma- ma-aksyon na naman po yung, yung ganyan pong mga pangyayari kasi hindi lang naman po si Carla ang beneficiary po ng ano ng K-Angels po.
Mm.
Marami po sila. Di pwede pong hindi lang sa anak ko mangyari yan, sa sa mga kasamahan niya po. Kaya sana po magawan po ng aksyon na hindi na maulit. Kasi po ano po eh, natitrigger po ang pag-iisip ng mga bata. Lalo na po ngayon magsisimula si Carla mag-aral po.
Tama po yun. At yun nga po, tayo po ay Team Kalingap, ano? Tayo One Kalingap, One Family. Ang layunin po natin ay tumulong po, hindi uh, mag-destroy. Ang layunin natin ay to fix uh, something, not to destroy, ano? Yung isang uh, beneficiaries natin. So, yun nga po, pag naulit pa po yun, uh, Baka po mapilitan po tayo, ay talaga po mapipilitan tayo na matitigil po yung paggawa ng reaction video. Di lang kay Carla, pati po sa Kalingap Angels, ano. So malaking kawalan din po yun sa mga reactors naman na umaasa lang din po sa ating content, sa ating materials, no, sa ating video, para sila ay ano din sa kanilang pamilya. So yun na nga po, ginagamit, total ginagamit din po natin na content ang ating aming beneficiaries or Kalingap Angels. Ayusin na po natin, ano? Kung mayroon po tayong uh, galit sa sa ibang uh, tao, wag po nating idamay ang Kalingap Angels. So Nay, thank you po Nay sa ano niyo po. Carla, ano, okay ka lang? <laughs> Pasensya ka na Carla ha, kasi may nangyaring ganun. Pero yun nga, sana ay huwag kang sumuko, ano? Alam ko marami ka na rin pinagdaanan, marami na rin nangyari. Yun nga, di biro din talaga ang maging kilala or sikat po. Yun nga po, mga kalingap, tayo po ay isa. Pati po yung mga ibang love team, no? Huwag niyo pong, di po yan competition, ano? Si Carla, si Biancy po, mag-best friends po sila, magkakaibigan po yan, close po sila. Di po sila nag-aaway, di sila nagpapagalingan. Wala pong competition dito, no? Kaya po yung mga fans, wag niyo pong anuhin, pagsabungin po yung dalawa, yung dalawang mga, yung dalawang love team or ibang love team pa, wag niyo pong pag-awayin. Sa layunin natin ay to help uh, one another, no? Kasi yan pong pag-vlog natin is para din po sa kanila, para sa future nila, ano? Kaya yun po, uh, paalala lang din po sa mga viewers, supporters. Ayan.